Gusto mo ba na ikaw ay habang buhay na iibigin niya? At kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kahit anong gawin niya at kahit anong busy niya, ay ikaw lang palagi ang first priority niya dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya. Kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritwal o gayuma na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng bote, plastic o babasagin, maliit o malaki na bote ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, maglagay ka ng kalahating kutsarang asukal at kalahating kutsarang asin sa bote na inihanda mo. At lagyan mo ito ng kalahating tubig. At nang malagay mo na ang tubig, asin at ang asukal, ay alugin mo lamang ang bote. Huwag mo muna itong takpan, alugin mo lamang ito kahit mahina lamang po ang pag-alog. At pagkatapos ay kumuha ka ng papel at panulat, isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritwal ng 7 beses at isulat mo sa likod, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at ako lamang ang iibigin mo. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, pwedeng tupiin o i-roll ang papel at ilagay ito sa bote na inihanda mo.
At pagkatapos ay takpan mo na itong bote at wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritwal na tama ang pagkagawa mo at itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.